Sa presensya ng Diyos ay may kapahingahan. Ang banayad na paggalaw ng hangin, ang agos ng tubig, at ang kalmadong kilos ng mga dahon. Sa presensya ng Diyos, dito ay may kapahingahan. Ang lahat ay dumarating sa tamang panahon. Ganoon din ang plano ng Diyos sa iyo. Psalms 23:1-3. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ang Panginoon ay aking pastor, hindi ako mangangailangan. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. Kanyang pinahihiga ako sa sariwang pastulan, pinapatnubayan niya ako sa siping ng mga tubig na pahingahan. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for His name's sake. Kanyang pinapananauli ang aking kaluluwa. Pinapatnubayan niya ako sa mga landas ng katwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. Isaiah 40:31. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Silang nangaghihintay sa Panginoon ay mangagbabagong lakas, sila'y paiilanglang na may mga pakpak na parang mga agila. Sila'y magsisitakbo at hindi mangapapagod. Sila'y magsisilakad at hindi manganghihina. Tumingin ka sa mga puno, matatag ang ugat. Tumingin ka sa bulaklak, namumukadkad kahit walang pag-aalala. Ang paglubog ng araw ay tanda na sinamahan ka ng Diyos buong araw.
Pakinggan mo ang mga ibon, hindi sila nag-aalala sa kinabukasan. Matthew 6:26. Behold the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. Are ye not much better than they? Masdan niyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nangagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan. At sila'y pinapakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? Salamat, Panginoon, sa kalikasan na iyong nilikha para sa aming kapahingahan. Hilumin mo ang puso namin. Punuin mo kami ng iyong kapayapaan sa mga sandaling mahirap. Ipaalala mong ikaw ay narito, maging liwanag ka sa dilim, maging lakas ka sa aming kahinaan. Psalms 34:18. The Lord is nigh unto them that are of a broken heart, and saveth such as be of a contrite spirit. Ang Panginoon ay malapit sa kanila na may bagbag na puso at inililigtas ang mga may pagsisising diwa. Mahal ka ng Diyos. Minsan, hindi natin makita ang direksyon. Minsan, tila wala tayong pag-asa, pero tandaan natin, ang Diyos na nag-aayos ng mga panahon, ang Diyos na nagpapabuka o nagpapabulaklak sa mga bulaklak, ay siya rin ang Diyos na kumikilos sa buhay mo. Walang nasasayang, bawat luha ay may saysay, bawat paghinga ay mahalaga.
Romans 8:28. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Sa makatwid bagay niyaong mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa.